Maayong adlaw, Luzon, Visayas ug Mindanao, tibuok Pilipinas ug tibuok kalibutan. Ako si Kuya Tons, ang inyong ka-OFW, dili overseas Filipino worker. Kay naa ra man ko diri sa Cebu. Overtime Filipino worker, OFW as in overtime Filipino worker, kay nagsige na lang gyud tag overtime ning atong trabaho, no, ning atong negosyo kay para makabayad sa mga <laughs> utang. Oh, yeah, magbayad na, mangutang na pud balik. So ana ra gyud ang cycle sa kinabuhi, guys, no. Mangutang, manarbaho, para bayad. Inig sweldo, bayad sa utang, trabaho na pagbalik. <laughs> So nga na ra gyud ang cycle, guys. Pero ayan, normal ra man gyud na siya, no, kay utang is life man. Ang importante nga mubayad na. Mao na yung pinaka-importante, dili na magpasingil, dili na magpaadto sa balay, dili na magpa-remind, di ba? Kung due date, na nga, adto sa imong giutangan, tultol ka didto, bayad. Ana ra gyud na siya ka simple, guys, no? Okay, so mag-update ta sa mga nag-due karon August 1, Friday, 2025. So asa man to mga nag-due diri sa August 1? <clears throat> Okay, nara di ay mga nag-due sa August 1. Ay, August 3 man diay ni siya. Okay ha, pangitaon na to itong nag-due sa August 1. Okay, nara di ay, guys. So, ang mga nag-due sa August 1, pila ni sila kabuok? 1, 2, 3, 4. Upat kabuok ang nag-due sa August 1. So, ganiha diri ni sila. Nanghatag sila partial and they promised na tiwason ni og bayad or mahatag sila sa full payment by Sunday, August 3. So, importante kayo, guys, nga ma-fully paid na ta by August 3 kay aron sa August 4, Monday pohon, makarelease na tagbalik katong mga nag-renew, katong mga new accounts, katong mga baguhay lang. So, marelease na pud nato sila kay wala na may pending, kay maglisod tag release kung naay pending. So, dapat maghinay-hinay na magbayad diri. So, natay tulo ka buok nga pending from July 30. So tulo ni sila ka buok. So hopefully mag-anhi na sila karong Sunday pohon para makabayad na pud sila, no. Okay, dili man ta mag-release basta naay mga pending pa. So madamay gyud ang uban. So kinahanglan kung due date na, mutuman, mutultol og bayad. Unya human by August 3. Ayan, by August 3, Sunday pohon, yan, ubay-ubay pod ni ato ang mag-due. So hopefully na good payers pod ni sila tanan aron maka-release na ta kay gusto na jud ko mo release pod. <laughs> Gusto na ko mohatag og balik sa ato ang paayuda, pero dili pa ta ka-proceed kung naa pay mga wala nagbayad. So guys, ani ra gyud ha. Ako ra yung always reminder sa ato mga kautang diha, kung namoy utang sa silingan, namoy utang sa inyong tindahan, inyong amigo, sa inyong friends, sa inyong kauban sa trabaho, guys.
Kung naa gani mo'y utang nila, no, make sure jud nga wala pa'y due date or sa petsa nga imuhang gisaad niya nga mobayad ka, imuha gyud ang tumanon, nganuman kay kung moabot ang time manginahanglan kag balik, emergency or unsa ba, need jud kaayo nimo, wa kay laing kaduulan kundi ang imuhang silingan or katong mga tawo nga duol sa imuha. Ang problema lang kung negative imuhang record, na kay previous transaction nga wala ka ning bayad dayon or gidugay nimo bayad, ang kato nga tao or kato nga tindahan or kinsa pa man na siya, magduha-duha nag-release nimo balik, nganuman kay katong previous tong gitagaan kaniya chance na makahiram, wala man dayon nimo gibayaran. Mao na yan, sao naman na aron. So dapat kung naay gisabutan, tumanon gyud na siya. Kay para kung manginahanglan og balik, wala ka kabalo kung sa ka manginahanglan balik, naa ra gihapon kay maduulan. So be responsible always. So kadto lang, guys, daghan salamat and update ta balik ugma puhon, mga kautang. See you on my next video.